Presko pa sa memorya ni Raymart Eskultura kan Barangay Kasiligubat, Sorsogon, an paghagad tabang sainda kan saiyang 24 anyos na lalaking tugang na si Rachel, na basang na sinaksak kan sarong dai pa nabibistong kagibo. Mag-aalas 6 ning hapon kan nakalihis na Miyerkules, Abril 3. Istorya niya, hali pa sana sinda kan saindang ama sa pag-uma. Kan mamati ninda si Rachel na naghahagad tabang pirang metro sana ang rayo sa saindang harong. Duman naman tuminambad sainda ang dugoan na si Rachel, asin marikas na ipigdara sa ospital.
Ang lawas niya, buminigay na ngani. Halos mawara na nga ikin malay. Nagralamti siya, nagpurutla. Pag ano ito, dali-dali man ako pinasang siya. Halos maski pagal pang lawas ko, pigpirit ko na.
Aktibong SK secretary sa saindang lugar ang biktima. Mayo man daa ining nakakaiwal, kaya dai man maaraman kan pamilya kung ano ang motibo daa kan suspek.
Dai man yan ano, dai man baga mga mabisyohon, dai man maki ano sa ano. Halos maray yan. Wala man kami maano kaya na ano, may magtangka baga sa iya.
Sa imbestigasyon kan PNP, mantang naglalakaw ang biktima pasiring sa saindang fish pond, niranian ini kan sarong lalaking nakabonet, gamit ang kitchen knife, duman na sinaksak sa tikab ang biktima. Matapos ang krimen, marikas na duminulag ang suspek. Sigon kay Police Major Jerony Fartenka kan Gubat MPS, may lead na sinda sa kung sisay ang nasa likod kan pananaksak.
Napakabilis to ng pangyari kasi pag lingon niya sa suspect, eh, talagang sinaksak agad siya. Pero before that, before the incident, napapansin na itong suspect, yung nagtutugma yung description ng suspect sa nakita sa barangay na padaan-daan several days before, nung Sabado de Gloria, nakita na to sa barangay kasi padaan-daan na hindi naman nila pinapansin kasi may dalang itak. Tapos, siyempre, yung itsura niya parang nag-ano lang ng buko o niyog, I mean, or farmer. So, hindi nila pinapansin.
Huli man kan insidente, liwat nang ipapautob sa barangay ang curfew hours. Orog pa ngunyan na at large pa ang suspek.
Una talaga, so in-alert naman mga residente na pagdating sa pagkagabi na, diri na sila maglakaw-lakaw pa kay una-una talaga ang safety nila ang amo priority. First time lang yan, kaya grabe ang kuwan, trauma. <laughs>
Mientras tanto, ngani makatabang sa pagpapabulong kan biktima, nagpaabot naman nin pinansyal na asistensya kay Rachel an mga pag-iriba niya sa Technology Student Council sa Sorsogon State University, kung sain graduating student man siya sa kursong Civil Technology.
Siya po ay isang officer po under ng Technology Student Council. Para rin po makatulong, lalo na po sa mga hospital bills and medical bills, naisipan po namin na Maglikom ng money po. Nang sa ganun po is mabawasan naman po yung mga bayarin nila at makatulong na rin po.
Sa presente, padagos pang pigbubulong sa Sorsogon Doctors Hospital sa Sorsogon City ang biktima. Bukas man ang pamilya sa mga mawot na magtabang sa gastuson sa pagpapabulong kay Rachel. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.